Guys, gagawa tayo ngayon ng kinilaw na dilis. So, unahin natin ito. Para may upload tayo, may ano tayo sa live. Kasi ito, mabababa lang gagawin natin dito na videos to. Para babad natin ito sa suka, mga ano lang. Tatlong minuto lang, okay na to. Kasi bababad pa naman natin ulit eh. Para matanggal lang natin tong lansa niya sa ating kinilaw na dilis. Hindi naman na ano, higanting dilis yung ginagawa natin, oh. Oh, higanti yan. Tapos ito yung mga sahog natin dyan, yung sibuyas, ito yung sili, pipino, tapos ito yung ano, luya. Tapos, oh, sus, kalamansi. <laughs> Tapos paminta. Ito naman yung asin natin, bitsin. Oh. So, ito guys, yun na. Na babad na natin itong mga, ano, namuti na siya, oh. Babad na babad na sa suka. Di, ano na natin dito, i-drain natin dito bago natin siya lalagyan ng mga sahog natin. Lipat natin dito. Yan. Siyempre, nakaabang na ito. Oh. Natulo-tulo pa, oh. Malamig kasi, kaya ganyan siya. Luya. Kaya natin yung luya. Pipino. Basta sarap nito guys. Sibuyas. Ganyan lang. Itong, itong pinakamaganda, oh. Sili, oh. Yan. <laughs> Kalamian eh. Tapos kalamansi. Huwag natin kalimutan yan. Oh. Ano ba yung pusa? Ano ba natin ng maraming paminta para masaya?
Tay, ano tay?
Oh.
Meron pa.
Yan. Natin ng bitsin. Nasa inyo naman yung kung gusto nyo ng bitsin maglagay. Ako, gusto ko sa ano, may bitsin. Yan. Charan, charan.
Lagay na.
Tapos lagyan natin ng konting suka guys. Dagdagan natin yung asim niya. Konti lang. Yan. Uy, sus, kalamian niyo. Ang sarap ito guys. Pulutan natin ngayon ng Red Horse.
Ah.
So, yun na oh. Tapos na natin itong ano, lagyan na natin sa taas ng sili. Uy, kalami oh.
Wala na.
So guys, tapos na natin gawin natin ating kinilaw na dilis. So, dito tayo. Ay, sus, kalami ano oh.
Wow, sarap.
<laughs> Hindi masyadong ano. Oh. Kabula-bula yan oh. Kain man tayo dito. Pulutan natin. Ha?
Hindi pa dyan, tol.
Ay, sarap.
Wow.
Ah.
Sarap. Hmm?
Ayos na lang.
Oh, itagay tol. <laughs> Mm. Ah. Grabe, ang sarap. <laughs> Pang-engganyo to sa mga lasinggero. <laughs> So yan guys, huwag nyo kalimutan mag-follow and share sa aking Facebook page kung nasarapan kayo. <laughs>